So ayan, mga binigyan po ako ng pagkain ng ating mabait na kaibigan. Salamat, salamat ha, salamat. Ito, binigyan po akong pagkain, oatmeal. Ah, uh, ayan, ang dami. So may manok pa. So, wheat bread. Wheat bread. Ayun po, uh, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. At nandito naman po tayo muli sa aking uh, vlog for today. Uh, may minute po tayong kaibigan at uh, yun nga po, binigyan ako ng pagkain. So, marami pa rin pong mababait natin kaibigan dito sa Macau at uh, kahit na gantong sitwasyon nating buhay eh, marami pa rin nakakaunawa. At marami pa rin pusong Pinoy talaga na tumutulong. So yun lang po at uh, mamaya uli. Ito po, biglaan talaga tumawag sa akin kahapon na sabi niya, actually tinuturuan ko sila sa ano, sa pag-ensayo. Bilang kapalit, ito po ang binigay na sa akin pagkain. Ako talagang hindi naniningil. Sabi ko basta kahit anong maibibigay no, eh, tatanggapin ko. So, yun po. Yun lang po ngayong araw na to ang ating may, may share sa inyo. At sana po eh, subaybayan yung aking uh, paglalakbay dito sa Macau. Ayan, oh. Dami. Ayos. Hindi pa ako naliligo. Hindi ko alam kung saan ako maliligo ngayon. <laughs> Sige, sa susunod na lang po uli. Maraming salamat sa nagbigay. Kung sino ka man, God bless. Ayaw pabanggit ng pangalan. Yun, uh, welcome back again to my YouTube channel. Kanina po ay nakareceive tayo ng uh, pagkain po. Uh, bigay po ng ating uh, kapwa Pilipino rito. So, napakasaya ko ngayon dahil siguro meron naman tayong pang dalawa o tatlong araw na pagkain. Yun po, at medyo nakakatuwa rin na isipin na may mga Pilipino talaga dito na talagang ugaling Pinoy pa rin ang magbigay at uh, nakakaintindi po sa sitwasyon natin. Uh, mamaya ho is uh, meron lang po tayong pupuntahan, another charity. Uh, ito po yung ano, uh, tinatawag nila na pastoral. Uh, namimigay rin po sila ng pagkain dalawang beses sa isang linggo. So, ayun po, uh, mamaya is uh, siguro makakuha tayo uli ng mga gulay at uh, Maganda rin po yan na palagi tayong nakikisalamuha sa mga ibang Pilipino ron. May makakausap tayo, magbibigay sila ng part-time. Kasi kapwa ko rin na parehas na sitwasyon. Puro mga wala akong trabaho, yung iba ten days work lang, o N P L na tinatawag, no pay leave. Yung iba hindi na-renew ang kontrata, kagaya ko. So, doon pa lang kung magkikita-kita kami, magsishare kung anong mga meron, kung anong magsishare na trabaho. Ganun po, uh, tulungan lang. Pero yung part-time nga ako na sinasabi is illegal. Pero yun naman ho is safe. Kapwa Pilipino rin ang nagbibigay ng trabaho. Kumbaga, wala naman po nagiging problema. Sana ho meron. Kasi gantong sa weekend lang medyo maluwag magtrabaho. Wala masyadong, alam niyo na, sitahan ng mga pulis. Kasi pag may alam na may mga pulis, eh, nag-iingat din kami. So, sana magkaroon ng mamaya ng konting ano, uh, pagkakakitaan. Uh, mamaya samahan niyo ako ulit namin ano, uh, hanggang dito lang muna. At kasi nalimutan ko yung mask ko eh. Pero okay naman, hindi naman naninita. Wag lang ako papasok sa mga ano, sa mga mall, sa mga shop, tindahan, or sa iba pang mga lugar na hindi pwedeng pumasok ang walang mask. Pero may mabibili naman dyan na mumurahin o magtatanong-tanong ako sa mga Pilipino, baka meron silang extra mask. Madali naman po yung mabait ang mga tao rito. So mamaya na lang po ulit.
A few moments later.
Dito tayo sa Caritas. Kukuha po tayo ng ayuda. So ito lang po yung mga inaasahan namin pagkain dito sa araw-araw. Halos lahat po ng Pilipino dito is wala pong trabaho. Pasok po tayo sa loob. Yun po, ganito lang. Meron po kaming supply ng ayuda rito. Uh, dalawang beses ang linggo, minsan tatlo. Uh, medyo nakakaraos naman po. Hello. Ah, uh, yeah, yeah. Okay. Yun. Yeah. Uh, I need a bread.
I call.
Yeah, yeah, yeah. Thank you. So, bibigyan po tayo ng tinapay. Tsaka, actually, tumawag po sila sa atin eh. Magbibigay raw sila ng tinapay. Kahapon, gulay.
Ah, mabait naman po. Ah, pinaupo ako ng gwardiya. Maupo muna raw ako. Sarado pa yung opisina, oh. Andun yung mamimigay, eh. Hintay-hintay lang po tayo, no? Kasi itong pagkain na to, eh, napakalaking bagay. Una, wala po kaming pera dito. Pangalawa, pag may pagkain kami, talagang napakalaki ng naitutulong, lalo na sa mga kasama ko sa bahay. Kasi halos lahat sila eh, wala pong trabaho. So, ayos naman, nakakaraos naman. Talagang kailangan meron kang ano. Ang kailangan mo lang dito, meron kang pamasahe. Um, yun lang, para makarating ka rito. Medyo malayo nga lang. So, awa naman ng Diyos eh, meron naman pamasahe tayo. Mamaya po uli, wala pa talaga eh. Po, sa wakas dumating na po yung church. Ito, nakuha tayong tinapay. Oh. Wow! Ayos na ayos. So, salamat po at makakain na rin ako ng almusal. Anong oras na ba? Alas dos treinta, almusal tanghalian na po ito. Salamat, salamat. So, may dala akong bag. Ah, sige, biyahe na. So, balik kami sa linggo next month. Ah, ano yun? April eleven. So, ganun na lang. Sana eh, madagdagan pa to. Uh, kita-kits tayo uli mga uh, kababayan. Uh, good day po mga kababayan. Ngayon po, andito na po tayo sa... Oh, muna po sa lahat, kamusta po kayong lahat? Uh, andito na po tayo ngayon sa pastoral. Sinasabi ko, kukuha po ng ayuda. So, sila pong lahat nakakuha na. Na-late ako kasi medyo malayo yung inuwian ko eh. Parang probinsya. Uh, pero marami pa naman po. Dala ko po yung card ko para makita nila na talagang wala akong trabaho. Ano, nakakuha na ako. Ayan, oh. Ayos. Sila rin, oh. Ayos. Meron na kaming pang ano, isang linggo. <laughs> Ayos. Salamat, salamat sa pastoral talaga. Salamat.